Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Gurong nag-rant tungkol sa bagong henerasyon ng mga kabataan, viral. Elementary teacher na todo suporta sa kanyang mga estudyante, nagpa-good vibes online. 7-month-old na Himalayan Persian nagmistulang bouquet noong Valentine's Day, pinusuan ng netizens. Pusa na binigyan ng sariling faculty uniform, kinaaliwan sa social media. At kabaong na ginamit ni Dingdong Dantes sa Rewind, binili ng vlogger collector na si Boss Toyo sa halagang 250,000 pesos. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, supportive teacher. Maraming netizens ang natuwa sa isang elementary teacher mula Batangas dahil sa pagsuporta nito sa kanyang mga estudyante. Sa video kasi na nag-viral, makikitang sinasabayan ng guro sa pagsayaw ang kanyang mga estudyante habang nagper-perform ang mga ito sa stage. Silipin ang kanilang pag-indak sa trending report ni Pamela Adriano.
Nagpa-good vibes sa mga netizen ang video na ito ng isang elementary teacher mula Batangas na makikitang bigay todo sa pag-indak. Sinasabayan niya pala sa pagsayaw ang kanyang mga estudyante na ng mga oras na yon ay nagpe-perform sa stage para sa founding anniversary ng kanilang eskwelahan. Kaya naman ang mga chikiting, bigay todo rin sa pagpapakita ng kanilang dance moves. Kinilalang guro bilang si Teacher Jonah Lasaka at ayon sa kanya, hindi niya inaasahang magva-viral ang video na ito. Nagpapasalamat naman ang guro sa mga nag-share nito at sa mga nagbabahagi ng mga magagandang komento. Sa ngayon, humakot na na mahigit 7 million views ang video na ito.
Sa ating next trending story, Milo as Bouquet. Siguradong ang ilan sa atin ay hindi pa nakaka-move on sa mga natanggap na gifts noong Valentine's Day. At dahil buwan pa rin ng mga puso, labis ang tuwa ng mga netizen sa nag-viral na post ng isang fur mom matapos nitong makatanggap ng kakaibang bouquet mula sa kanyang partner. Imbis kasi na flowers, ang laman ng bouquet ay isang cute na cute na pusa. Ang cute bouquet na natanggap ni Michi. Silipin sa trending report ni Millie Borja.
Pinusuan ng netizens ang maituturing na sweetest gift na natanggap ng isang fur mom noong Valentine's Day. Imbis kasi na bouquet of flowers ang ibigay ng kanyang live-in partner, si Michi, nakatanggap ng bouquet na may lamang 7-month-old Himalayan Persian. Sa mga litratong ibinahagi ni Michi sa isang Facebook group na Cat Lovers Philippines, makikita ang cute na cute na si Milo na nakabalot sa isang bouquet. Pero paglilinaw ng fur mom, si Milo ay kanila na talagang alaga at napagkatawaan lamang na ibalot dahil hindi pa ito nakabibili ng bulaklak. At nang mabuo ito bilang bouquet, tuwang-tuwa ang couple dahil sobrang behave lang si Milo, kaya naman maayos nilang nakuhanan ng picture ang nasabing cute moment. Naging madali raw para kila Michi na iset up ito dahil natural na kay Milo ang pagiging sweet at cooperative. Marami namang mga netizen ang natuwa at tila nakarelate sa ginawa ng fur parents. Kaya naman kanya-kanya din silang pagbabahagi ng kanilang cute cat pets sa comment section. Ang photos ni Milo umani ng higit 16,000 reactions, halos 1,000 comments at 12,000 shares.
Sa ating next viral story, kwentong fur baby pa rin tayo. Isang pusa sa Ruanio Building ng University of Santo Tomas ang kinaaliwan ngayon online matapos itong matanggap ang kanyang opisyal na uniforme na kung tawagin nila ay Faculty of Engineering Uniform. Ang moment ng kanyang pagsuot sa naturang uniforme, kinagiliwan din ng mga Tomasian sa naturang department. Silipin natin ang cute na cute na si Mingming sa kanyang bagong Faculty Uniform sa trending report ni Liway Abbas.
Isang pusa na nooy tumatambay at pagala-gala lamang sa Rowanyo Building ng University of Santo Tomas ang kinagiliwan ng netizens. Ito kasi ay matapos siyang opisyal na maging bahagi ng engineering department nang matanggap nito ang kanyang faculty uniform. Agad naman siyang binihisan ng University Security Guard sa tulong na rin ng mga estudyanteng nakaisip na bigyan siya ng uniform.
Relax mo yan, boss. Yan. Yan. Ito yung collar. Di ba masikip?
Tama lang po yun pagka nanganak na. Paano ba natin inipis?
Ganda! Si Mingming na sobrang cute tingnan sa kanyang uniform. Sa kanyang uniforme, makikita ang kanyang pangalan, maging ang kanyang department, ang UST Faculty of Engineering. Umani naman ito ng mga pabirong komento mula sa netizens. Tanong ng isang netizen, magtuturo ba raw si Mingming ng engineering mechanics? Habang ang isa naman, pabirong sinabi na naupo lamang sa gilid si Mingming, naging instant engineering student pa. Ang video ni Mingming umabot na sa 3.5 million views sa TikTok.
Sa ating next trending topic, Eddie Wow! Ito na lang ang nasambit ng isang guro mula Tarlac sa mga estudyanteng isinasabuhay ang mga katagang grades don't define you. Anya, kahit pa gustuhin niya maging isang dekalibreng guro, mismong mga sarili pa niyang estudyante ang kalaban niya, na tila nasasanay na umanong maging tamad at complacent sa pag-aaral. Ang kwento sa likod ng viral post ni Teacher Henry, tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Grades don't define you. Mga katagang madalas nating marinig sa mga estudyante ngayon. Pero ano nga ba ang say ni teacher dito? Sa kanyang viral social media post, nagpakita ng pagkadismaya ang isang teacher mula sa Tarlac patungkol sa bagong henerasyon ng mga kabataan. Paliwanag niya, gusto niyang maging guro na may mataas na standard at hindi nagbibigay ng grades na pasang-awa. Pero maraming bagay raw ang pumipigil dito. Anya, marami sa mga kabataan ngayon ang hindi man lang kinakabahan sa exams, eh hindi pa umano kayang sumagot ng simpleng identification. Sa halip na lessons, mga trending na chismis online ang naisa sa ulo. Hindi nga lulong sa illegal na droga, palong-palo naman sa paggamit ng social media. OOTD over character at higit sa lahat, wagas magreklamo sa teacher kung makatanggap ng grade na 75 kahit sila naman ang may kasalanan. Sa eksklusibong panayam ng DZRH kay Teacher Henry, isinapubliko niya ang kanyang hinaing dahil naniniwala siya na ganito rin ang tingin ng mga kaguruan sa bansa. Ngunit laking pagtataka niya na tahimik ang marami tungkol dito. Kasalanan ba ito ng guro o ng magulang? Dagdag pa nito, gusto niyang maramdaman na kakampi nila ang mga magulang sa pagdidisiplina sa mga estudyante na tila nasanay ng palaging napagbibigyan. Anya, sana ay maibalik ang kapangyarihan sa mga teacher kung saan hindi sila ang magmamakaawa sa mag-aaral na magpasa ng output para lang mabigyan sila ng pasadong marka. Ang viral post umani ng simpatya mula sa mga netizen at humakot na rin ng higit 30,000 shares sa Facebook.
At para sa trending showbiz balita, kabaong na ginamit ni Dingdong Dantes sa pelikulang Rewind, binili ng vlogger collector na si Boss Toyo sa halagang 250,000 pesos. At sa mundo ng K-pop, Hope on the Street docu-series at special album ni BTS member J-Hope ilalabas sa Marso. Mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Sa halagang 250,000 pesos, binili ng vlogger collector na si Boss Toyo ang kabaong na ginamit ng aktor na si Dingdong Dantes sa 2023 MMFF film na Rewind.
Grabe na yung mga dinadala dito. Sa shop!
Sa video na ilabas ng Pinoy Pawn Stars, makikita ang funeral homes businessman na si Pasky Ilagan ang nagdala ng naturang metal casket sa shop ni Boss Toyo.
Anong special sa kabaong na yan, sir? Bakit nyo naman yan dinala rito?
Ito
<laughs> Oo. Grabe.
Ito po yung ginamit na sa shooting, sa Rewind ni first time humiga ni Dingdong Dantes.
Wow.
So,
Dingdong Dantes! Rewind!
Sa halagang 1 milyong piso inalok ng negosyante ang ataol. Pero nagtapos ang kanilang tawaran sa halagang 250,000 pesos. Sa huli, nanawagan pa ang vlogger collector kay Dingdong Dantes na baka pwede raw itong pumasyal sa kanyang shop para mapirmahan ang kabaong. Nang i-share naman ni Dong sa kanyang social media account ang naturang balita, inilarawan nitong medyo comfy ang naturang ataol. Hirit pa nito, yung pirma raw ay manggagaling na sa susunod na gagamit ng kabaong. Nitong Enero, kinilala ang pelikulang Rewind na pinagbibidahan ng mag-asawang Dingdong Dantes at Marian Rivera bilang highest grossing Filipino film of all time. Samantala sa mundo ng K-pop, ARMYs, kumpirmadong sa darating na March ilalabas ang Hope on the Street docu-series ni BTS member J-Hope. Sa isang video, may pasilip sa upcoming project na ito kung saan makikita si Hobi mula sa kanilang dance studio noong 2015, fast forward to 2024. Ayon sa Big Hit Music, sariling ideya ni J-Hope ang proyektong ito, tampok ang kanyang dance journey na siya raw trinabaho ng rapper-dancer bago pa siya pumasok sa military. Pero maliban sa docu-series, isa ring special album ang dapat abangan ng ARMYs na naglalaman daw ng 6 tracks. Kung matatandaan, July 2022 ni-release ang first solo album ni J-Hope na Jack in the Box. Last February 18, ipinagdiwang ng itinuturing na sunshine ng Bangtan Boys na si J-Hope o Jung Ho-seok ang kanyang 30th birthday. Sa Oktubre, inaasahang magtatapos ang kanyang mandatory military service. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng ating mga lola. O di ba? Talaga namang na-miss ko bigla ang aking lola dahil sa mga viral at trending videos natin ngayon, natampok po ang dalawang lola natin. And I'm sure po sa atin lahat, kahit papaano po, ay meron pong puwang sa ating puso na talaga namang mahal na mahal po natin at very special po ang ating mga lolo at lola. Kaya naman sana po ay bigyang halaga natin sila. Ipakita natin, iparamdam natin sa kanila ang kanilang pagmamahal. Nakakalungkot nga lang dahil siyempre sa hirap po ng buhay ngayon, meron po mga senior citizens na kahit sa halip po ay nagpapahinga na po, nag-e-enjoy at di naman kaya ay tila kumbaga hinihintay na lang po nila, ayan po, na maging masaya po ang kanilang buong pamilya, ay eto't kumakayod pa rin po sila. Kaya naman po bilib po tayo dito sa ating featured video kung saan ang isang dalagang ito ay talaga namang binantayan at sinamahan pa si Lola. At syempre siguro naramdaman din niya na bilang isang apo ay kailangan gawin niya ito. Sana ay mabigyan din natin ng importansya ang ating mga senior citizens. At syempre dito sa Pilipinas, alam naman po natin na may mga batas na nagbibigay ng importansya sa kanila. Pero parang kulang pa rin po kasi. Kaya naman po, lagi po natin tatandaan na habang kaya po natin, isulong po natin na mabigyan po sila ng magandang buhay. At syempre na po, protektahan po sila ng ating batas. Marami po silang dapat na nga benepisyo dahil habang nabubuhay pa rin po sila, maganda po na na-experience pa rin po nilang isang masagana at magaan at komportableng buhay. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.